Si Tony, ang tinaguriang hari ng party. Mahilig makipagkita sa mga kaibigan si Tony, ibinibida ang kanyang mga nakakatuwang galaw sa sayaw, at sinisiguradong alam ng lahat na siya ang pinakamaangas sa lahat. Sa tingin ng mga kaibigan niya, perpekto ang buhay niya, siya si Mr. Pogi at walang problema. Ngunit sa likod ng mga nakasaradong pinto, si Tony ay palaaway, bastos at palasigaw sa pamilya. Sa bahay, ibang-iba si Tony. Palagi siyang sumisigaw, nag-utos sa lahat, at huwag nating kalimutan ang kaniyang alamat na pagkukunwari. Oo, doktor na siya sa pagiging sinungaling. Parang sinasabi ng pamilya niya, "Pwede bang si Party Tony na lang ulit, please?" Kaya naman, sa susunod na makita mo si Tony na sumasayaw at nagsasaya, tandaan mo, mayroon pang higit pa sa nakikita ng iyong mga mata. Hari ng party sa gabi, palaaway at palasigaw sa pamilya sa araw. Ang tunay na tanong, sino nga ba talaga si Tony? Manatiling nakatutok para malaman. Mag-like at mag-subscribe para